Bumuhos ang pakikisimpatya ng netizens para sa aktres na si Kim Chiu makalipas ibalita ni Ogie Diaz sa kanyang vlog na Ogie Diaz Showbiz Update sa YouTube kung paano ito hiniwalayan ng boyfriend niya for almost twelve years na si Xian Lim. Dahil lumalabas na kahit may intensyon ng makipag-break si Xian sa kanya, ay nagpaluto pa ito ng paborito niyang steak kay Kim. Alamin ang buong detalye. Sa YouTube video na ini-upload ni Ogie Diaz sa YouTube ay doon napag-usapan nila ni Mama Loy at Mrena ang nakarating na impormasyon mula sa kanilang source na itong si Xian Lim di umano ay nagpaluto pa muna kay Kim Chiu ng paborito niyang steak bago ibinulalas ang magic word na makikipag-break na ito sa aktres. Parang may temang final meal o last supper together daw nila ang nangyari. Kwento ni Ogie sa vlog, sa totoo lang hindi naman sinasabi sa atin kung bakit sila nag-split, pero nakarating sa akin kung paano sila nag-split. Nakarating lang sa akin at pwede naman itong i-deny ni Kim Chiu at ni Xian Lim. Hindi ko alam kung gaano katotoo na isang araw daw itong si Xian Lim ay nag-request kay Kim Chiu na ipagluto siya ng paborito niyang steak. So ito namang si Kim Chiu ay excited na nagluto ng steak. At syempre umappear si Xian Lim. Nagkwentuhan, ganyan, at kinakain na nila yung steak hanggang sa dumayalog na si Xian Lim. Ang sabi, tapusin na natin ang ating relasyon. Parang wala rin namang patutunguhan. Ayaw din naman sa akin ng family mo at ng iba mong friends. Pero nilinaw ni Ogie na something to that effect ang pagkakakwento ng kaibigan niya sa kanya at pwedeng kulang yung kwento o pwedeng exaggerated din. Malaya naman daw sina Kim at Xian na i-correct sila sa mga naibahagi nila sa vlog. Samantala, bukod sa nakakagulat na style ni Xian ng pakikipaghiwalay kay Kim, ay naibahagi rin sa vlog ni Ogie Diaz na muli ay spotted na naman together sina Xian Lim at ang rumored girlfriend nitong film producer na si Iris Lee habang magka-holding hands while walking sa Bangkok, Thailand, at sweet din daw kapag nasa hotel na ang mga ito. Ayon sa ulat ay nandoon ang dalawa para sa location hunting ng horror film na gagawin nila. Si Xian Lim daw ang magdidirect ng movie habang si Iris ang producer. Bagaman wala pang direktang pag-amin sina Xian at Iris na in a relationship na sila, ay ilang beses na rin silang spotted together na very sweet sa isa't isa. Samantala, naniniwala naman ang netizens na sa ngayon ay moving forward na si Kim Chiu mula sa naudlot na relasyon niya kay Xian, sa tulong na rin ng mga kaibigan sa showbiz at mga co-host niya sa Showtime. Matatandaang sa isang episode ng Especially For You segment sa Showtime ay nabanggit ni Kim na kung mahal mo ang isang tao, bakit mo iiwan? At kung iniwan ka na, bakit mo pa babalikan?
Sa kasalukuyan ay busy si Kim sa bagong serye kasama si Paulo Avelino, ang Pinoy adaptation ng Korean series na What's Wrong with Secretary Kim, kasunod ng very successful run ng serye nilang Linlang.